Masusi nang iniimbestigahan ng mga otoridad ang insidente ng pamamaril sa isang bilyaran sa Pasay City. Si Bel Custodio sa detalye.
Naglalaro lang sa bilyaran sa Barangay 179 Pasay City ang mga lalaking ito mag-aalauna ng umaga kahapon. Pero maya-maya, biglang pumasok ang lalaking nakahelmet at pinagbababaril ang lalaking nakaitim na t-shirt. Dead on the spot siya. Nadamay rin sa pamamaril ang isang lalaki at hindi na umabot sa ospital.
Inabutan nga namin doon na nakahandusay na yung isa na duguan. Ganun din na sa dulo may nakaupo na nakahubad ng damit, hubad baro, ika nga. May tama rin daw. So tinignan kong ano, at buhay pa naman, humihinga. Pinapunta ko agad yung aming mobile tsaka nagpakuha ko ng stretcher para madala sa Pasay City General Hospital. At sa kasawiang palad, hindi na siya umabot ng buhay dun sa ospital. Dineclare siyang dead on arrival.
Nang reviewin ng CCTV, napag-alaman na may dalawa pang kasabwat ang gunman. Hagip sa CCTV footage ang dalawang magkasunod na motorsiklo kung saan naka-backride ang gunman sa ikalawang motor na nag-overtake sa kasama nitong motorsiklo. Kita naman sa footage na ito ang pagbaba ng gunman para sadyain ang target na bilyaran. Iniimbestigahan pa ang motibo ng mga pumatay. Pero isa sa mga tinitignan ng mga pulis na dahilan ay ang tinatawag nilang bilyarista.
Pag sinabi natin bilyarista, ito yung mga magagaling sa bilyar na pumupusta. So, nagkakandak na rin kami ng investigasyon sa mga kakilala namin na naglalaro kung may posibleng link sa malaking pusta or what. Pero kasi sa pagtatanong namin, maliitan lang naman ang halos ang ano niya, mga 1,000, ganun.
Posible rin daw na mistaken identity ang dahilan, ayon naman sa barangay.
Nung bago nangyari yung shooting incident, yung mga residente ko nagsabi na nakaraang gabi, pabalik-balik na yung mga nakamotor, ang bibilis magpatakbo. Tapos pabalik-balik yan, napagtanungan yung mga bata, hinahanap at yung tao. Pangalawa, tinatanong kung anong oras magbubukas yung bilyaran.
Hindi raw namukaan ang mga suspect dahil nakasuot sila ng helmet at face mask. Samantala, naghihinagpis naman ang mga kaanak ng biktima. Marangal na nagtatrabaho bilang tour guide at personal driver ang nadamay lang sa pamamaril.
Sana po, makonsensya siya sa ginawa niya dahil may nadamay na tao na walang kaalam-alam. Maliliit pa po yung mga bata. Yung dalawa po kasi anak niya. Yung isa kakagraduate lang, yung isa nag-aaral pa ng elementary. Kakagraduate na ng elementary nung isa.
Hindi na nagbigay ng pahayag ang pamilya ng sinasabing target dahil abala sila sa pagpoproseso sa cremation. Pero ayon sa kapitan ng kanilang barangay,
Tahimik lang po yan. Meron siyang barbershop dyan sa St. Agustin.
tinutugis pa ng mga pulis ang tatlong suspect. Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.